So maayong udto kaninyong tanan for today's video. Ubani ko ninyo magsuroy-suroy ta sa syudad sa Tagbilaran. Kay karong adlaw mangumpra ko para sa atong mga paninda. Og sa dihang gibati kog kagutom kay udto naman sa dining orasa. So ubani ko ninyo, mangita ta og asa ta makakaon. So grabe ka init. Makapagod. Lapos sa akong utok ang kainit. Kaya sa mang upaw man ta. So gawna ko mukaon ta ko sa Jollibee kay murag crave kog Jollibee. Pero unsaon man lang ini nga medyo hagipot man ta. Nakalabay ko diri. Mingaw man, walay tao. So guna ko anhi na lang ko mukaon. Mao ra gyapon ni manoka. So naa pod sila yung mga chicharon diri baligya. Uy, naay siomay. Atong tilawan sa dilang siomay kung lami ba ni. Palitag siomay manok. Tilaw sad ta siguro og sa usa lang kang nguyong nam sila nguyong atong tilawan. So sa mga hilig diha og mga fried chicken, usa ni sila sa mga ilado sad nga mga lami og manok diri sa lugar sa Bohol. So, i-order na rin taninday na po sila yung mga atsara diha, mga pinutos, pero wa na lang ta mo tilaw. Goods na ning manok, nguyong og siomay atong tilawan nilang mga pagkaon niya. Duha ka rice lang ta. Kay lisod na og daghan, dali ra man ta mabusog. So bayad ay taon na unsa ta makakaon kay makalimot unya ta. Busog na, pero gwapo ni diri karong panahon na kay walay tao. So magsulo ta diri, mukbang ta ni gamay nig abot diri sa sulod. Naa lang usa ka trabahante diha na naniudto sad. So, ari ta papabor ta sa may electric fan kay grabeng inita. Ting-init na gyud panahon na, mao day nay sigig balita nga El Nino moabutay na. So atong pahiluna atong kamera diha. Sinsya na lang mo guys kay saon man ni cameraman, editor gamay nya kita pag tig voice over, sulop light lang sa niato kay sugod-sugod pa man ta.
So siomay akong ibutangan nag sauce ana nga part ug ana tog limonsito nya. So good na din ta sa pagkaon. So mga siomay lovers diha, mga nag-crave og mga manok, kira ganahan sa ko nila mga prito-prito nga manok gud. Atay gravy po diha og naay toyo. So guys, ubani ko ninyo mangaon ta. Gusto lang din ako i-shout out ang mga taga Tower, especially ni Jacinto Apachicha. Shout out kaninyong tanan diha sa taga Tower, Punta Cruz, Maribojoc, Bohol. Sa akong mga amigo sa Cebu, sa akong kauban sa barko, shout out ninyong tanan. Og dili na to kalimtan nga always pray before you eat. Salamat ta nga natay gikaon, natay kwartang gamay nga ikapalit, ka maka kaon pud ta sa pagkaon nga atong gustong kanon. Di ay pod akong gusto i-shout out ang akong duha ka amigo gahapon, wala na lang mi ka picture kay ga-charge ko sa akong cellphone. Shout out ni Jude ug ni Insik, nanghapit sila sa among parisan gahapon. Nalamian na pud sila og nabusog. Daghang salamat mga amigo. So, ana nga part ni ang unang gitalawan ang siomay. Okay ra sa ilang siomay. Pork siomay din na ang ilang siomay. So, ang ilang manok, mao po niya ang ganahan silang manok kay na sila'y special ingredients sa ilang gibutang nga lahi ra gyud siya lasa sa uban. So sa mga nakahibaw kung asa ning dapita sa mga taga Bohol, comment lang mo kay shout out ta mo. Nara ni siya diha sa syudad sa Tagbilaran. So plano na ko ni kaon lang ko una kay medyo gutom na before ko mamalit sa atong mga kailangan pamaliton para sa atong display unyang hapon, pares o siopaw siomay.
Shout out lang po day ko sa akong duha ka amigo ga birthday karon, si Boss Taoy Basonillo og si Uncle Nerfy Ocular. Shout out ninyong duha sa mga nag-birthday karon. Happy birthday ninyong tanan. Unta nga daghan pa mong birthday nga maabot uban ang inyong pamilya og wish nako nga good health and long life para kaninyong tanan. So lami sa daing ilang nguyong. Tuslob nimo sa suka toyo or sa either na pod sila gravy. Goods ra pod guys tanan. Pero ang kinalamiang nguyong na akong natilawan is Chinese nguyong sa Cebu. Ako na lang gi-fast forward diha kay medyo taas-taas og video kung akong i-full ang akong pagkaon. So dihang nga part, padung na ko mahuman, ako na lang gi-cut and then ga-video ko nga nahuman ako kaon. So guys, daghan salamat sa inyong pagtan-aw og pag-uban nako sa akong paniudto. Unta nga di mo mapul-an nga magsigig tan-aw sa atong mga videos, mohatag mo gamay nga minuto para sa pagtan-aw sa atong mga mini vlog sa adlaw-adlaw. So thank you very much ninyong tanan sa mga solid supporters ug sa mga viewers nato. Thanks for your likes and share og sa mga tanang ni follow sa akong page. So dire ra ta kutob, maayong Huwebes kaninyong tanan and stay safe always. God bless.